Hello everyone! Welcome ulit dito sa aking channel and today's vlog, isang legit na pwede nating mautangan na naman online ang isi-share ko nga po sa inyo, and napakaganda itong pautangan na ito. At dito mga beshies, may tatlong klaseng loan na ino-offer. Merong appliance loan, merong furniture loan, at meron din po itong personal loan. So yun nga mga beshies, pero ang focus talaga natin ay itong personal cash loan nga or personal loan. Kasi I'm sure na mas marami pa talaga sa atin ang naghahanap ng pwedeng mautangan nga ng pera, di ba? So dito sa personal cash loan mga beshies, ang isa sa mga nagustuhan ko din po dito ay kahit first time na natin na umutang, ay pwede nga nating subukan, pwede tayong makahiram. Pero syempre mga beshies, bago ang lahat, kung ngayon ka nga lang dito sa aking channel, huwag mong kalimutan na mag-subscribe po para maging updated ka sa iba't ibang mga videos na ina-upload nga po natin kung ano yung mga legit at hindi legit na pwedeng mautangan online. And by the way po pala, meron din po akong good news mga beshies kasi every Saturday, namimili nga po ako ng tatlo na mabibigyan po natin ng cash. And every 25th of the month, nagpapa-giveaways nga din po ako ng cellphone. So abangan nyo po yung announcement ng ating cash and pa-cellphone giveaways. So ayan, bali, ang kailangan nyo nga lang pong gawin mga beshies, i-comment kung ano yung napanood mo, i-like yung video, i-share, at huwag mong kalimutan na mag-subscribe nga. Ito na nga, congratulations sa winner natin last September, si Ma'am Edgain Valdon. Okay, so let's get back to the topic. Ang pag-usapan natin ay itong AEON Credit Service. So sa AEON nga mga beshies, may tatlong klaseng loan na ino-offer. Kagaya nung sabi ko kanina, meron po itong appliance loan, furniture loan, at personal loan. Pero focus natin ngayon mga beshies, itong personal cash loan. So realize your dreams and aspirations with the help of AEON Personal Loan. AEON Credit Service offers cash loan for good paying customers with Finnish account. Pero we also offer cash loan without Finnish accounts residing in the following cities like sa San Fernando, Pampanga, sa Legazpi City, Albay, at sa Metro Cebu, at sa Davao City. Pwedeng makapag-cash loan dito ay yung nakautang na before, like ay yung nakautang na before dito sa appliance loan at furnitures loan at natapos na nila ang kanilang utang or nabayaran na nila. So once po na nakabayad na kayo, meron kayong matatanggap na text message galing sa AEON mismo na ino-offeran kayo ng personal loan. Pero yun nga po, kung sakali na kayo ay taga San Fernando, Pampanga, taga Legazpi City, Albay, Metro Cebu at sa Davao City, pwedeng-pwede kayong makapag-cash loan or personal cash loan dito sa AEON kahit first time nyo pa lang at kahit hindi kayo nakapag-try or kahit hindi kayo nakapag-appliance loan at furnitures loan before. Personal cash loan ng AEON, napakaganda ito kasi meron itong mga exclusive promotions, low interest, at loyalty reward. So get exciting deals and offers, affordable installment Tailor fit for you and VIP deals for AEON repeat customers. So, paano nga ba mag-apply syempre dito sa AEON mga beshies? Paano tayo makapag-personal loan? So, para sa mga bagong customers nga na gustong umutang dito sa AEON, ang kailangan lang natin syempre na gawin ay pumunta sa Google Play Store, hanapin nga po itong AEON app, and then i-download natin ito mga beshies. Pagka-download nyo, kumplituhin lang ang iyong registration. At number 2 mga beshies, itap lang natin yung may nakalagay na personal loan sa mobile app at piliin ang apply regular. Okay? So number 3 mga beshies, kompletuhin lang natin yung application form. Siyempre, at once na na-complete mo, isubmit lang natin ang mga requirements. At number 4, kapag na-approve ang loan mo, hintayin ang tawag mula sa aming personal loan officer or mula sa personal loan officer nga ng AEON para sa detalye ng inyong loan. So para ma-download nyo nga po ito mga beshies, go lang tayo sa Google Play Store at hanapin nga itong AEON or ilalagay ko na lang din yung link sa comment section. Sa mga gustong mag-personal loan para sa may retention code. So ibig sabihin, nakautang na kayo or nakapag-appliance loan na kayo before, nakapag-furniture loan na kayo, then tapos nyo nang bayaran at merong message sa inyo galing sa AEON mismo na binibigyan po kayo ng code. So kailangan nyo lang gawin ay buksan ang iyong AEON mobile app at piliin nga ang personal loan. And then syempre itap ang apply with retention code. Number 3 mga beshies, gamit ang iyong retention code, kumpletuhin lang natin at isubmit ang mga requirements. At number 4, syempre, pag naaprubahan ng inyong loan, hintayin nyo lang yung tawag mula sa personal loan officer para sa detalye nga ng inyong loan. So, ayun mga beshies, napakadali lang talaga din makapag-personal loan dito sa AEON. So, go nga lang kayo sa Google Play Store and i-download itong AEON app. So, sabi ko nga, maliban sa personal loan, pwede rin po tayong makapag-appliance loan and furnitures loan. So, para sa mga empleyado mga beshies, ito yung mga requirements na kailangan nating isubmit. Number 1, yung proof of income. Dito mga beshies, sa proof of income, yung 1 month latest payslip po yung kailangan nating mo isubmit. And number 2, yung company ID at isang primary government ID. At number 3 mga beshies na requirements ay proof of billing. So dito sa proof of billing mga beshies, ang kailangan nyo lang isubmit, it's either yung electricity bill, yung water bill, at telephone bill. So ayun lang mga beshies, tatlo lang po talaga yung requirements. Proof of income, which is yung 1 month latest payslip nga, dalawang valid IDs, yung company ID mo at isang primary ID. At number 3, yung proof of billing. Marami din pong option dito sa proof of billing. It's either yung electricity bill nga, yung water bill, and telephone bill. At para naman sa mga self-employed or yun nga, may sariling business, ang kailangan lang po nating isubmit ay dalawang valid IDs, yung primary ID at isang secondary ID. Ang number 2 mga beshies na requirements kapag tayo nga po ay self-employed ay yung proof of billing. So, ganun pa rin, mamimili kayo or merong option dito. It's either nga yung electricity bill, yung water bill, and telephone bill. At number 3 mga beshies, yung proof of income. Pag ikaw ay self-employed, ang proof of income na kailangan natin isubmit lang ay yung DTI registration, yung business permit, and bank statement of at least 3 months transaction. So, ganun lang kadali mga beshies, tatlo lang po yung requirements. At kung sakali na naaprubahan ang inyong loan application, pwede po natin itong maklaim. Okay? Pwede nating maklaim sa M. Lhuillier, pwede rin sa Palawan Pawn Shop, sa Cebuana Lhuillier, sa Pera Hub, RD Pawn Shop, sa LBC, Villarica Pawn Shop, Robinson Department Store, Tambunting Pawn Shop, PS Bank, at sa Metrobank branches. So dito mga beshies, kailangan nyo lang po ihanda yung isang valid government ID at yung reference number na natanggap nyo mula sa AEON. So yun lang din naman yung ipapakita natin once nga na gusto nyong kunin yung loan proceeds.
So para nga makapag-create ng account dito, i-download nga lang natin sa Google Play Store. At number 2 mga beshies, enter ang one-time password sent sa iyong registered mobile number. Number 3 nga, itype ang iyong pangalan at iba pang personal information at gumawa ng 6-digit PIN na nagsisilbing password for login. At number 4 mga beshies, i-ready at i-upload ang iyong valid ID. At make sure nga lang na malinaw yung ID na ina-upload natin. Number 5, itapat ng maayos ang iyong mukha sa camera at gawin ang liveness activity. At number 6 mga beshies, enter ang OTP na na-receive sa iyong email. Registration successful. Mag-login gamit ang iyong 6-digit PIN. So, ganun lang kadali mga beshies ang gagawin nyo para makahiram nga dito.
So dito sa AEON mga beshies, kapag ikaw ay retention or existing customers, ang interest rate lang po ay 2.50%. At para naman sa mga new customers, meron tayong interest na nagre-range po ng 4% to 6%. Meron itong available loan terms na 6 months hanggang 12 months. So, di ba, mahaba din po yung ino-offer na payment terms. Kaya talaga napakagandang option itong AEON sa mga gustong mag-personal loan. Lalong-lalo nga po kahit sa mga first time na taga San Fernando, Pampanga, Legazpi City, Albay, Metro Cebu at sa Davao City. Kasi nga 'di ba, pwede pa rin kayong makautang dito kahit hindi pa kayo nakakapag-furnitures loan or appliance loan. Kung sakali nga na na-aprubahan ang inyong loan application at syempre meron na tayong monthly amortization yan, pwede po tayong magbayad or paano nga ba natin babayaran yung ating utang. Gamitin lang natin mga beshies yung AEON Personal Loan Agreement Number kapag gusto nyo nga or kapag magbabayad tayo ng ating monthly amortization. So pwede po kayong makapagbayad sa 7-Eleven, sa Bayad Center, Cebuana Lhuillier, ECPay sa M. Lhuillier, sa SM Bills Payment, RCBC, sa BDO, Metrobank. So yun lang mga beshies. So kung sakali nga na interested kayo na subukan na mag-personal cash loan dito sa AEON para sa mga existing customer or sa mga bagong customers, go nga lang tayo sa Google Play Store at hanapin itong AEON and i-download lang natin at i-explore lang natin yung iba't ibang feature na makikita nga po dito sa AEON app. So yun lang mga beshies. Anyway, thank you for watching. Please don't forget to click the subscribe button. Sana i-like nyo din po yung video at huwag niyong kalimutan na i-share. Thank you guys at see you on my next vlog. Bye-bye!